Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Umiiyak ang batang lalaki sa gitna ng daan. Walang sumasalo sa kanyang tinig na humahalo sa ingay ng trapiko. Nakasayad ang kanyang mga paa sa alikabok, habang ang mga mata niya ay puno ng luhang tila ayaw tumigil. Mga tao'y nagdaraan, nagmamadali. Ang ilan ay lumilingon saglit, ngunit agad ding nagbabalik ng tingin sa kanilang pupuntahan. Parang walang nakikita, parang wala silang naririnig. Ngunit ang iyak ng bata ay parang sumasaksak sa hangin. Paulit-ulit, walang pahinga. Nakasuot siya ng kupas na shirt at punit na tsinelas na halos hindi na kumakapit sa kanyang mga paa. Sa kamay niya ay hawak ang isang lumang laruan na sira na ang gulong. Tila iyon na lang ang kanyang kayamanan. Sa gilid ng kalsada, nakatayo ang matandang babae na nagtitinda ng saging. Pinagmamasdan siya mula sa di kalayuan. Napakunot ang noo ng matanda. Tila may alam siyang hindi sinasabi. "Anak, bakit ka umiiyak?" Isang boses ang nagmula sa isang tricycle driver na saglit na huminto. Ngunit hindi sumagot ang bata. Lalo lamang niyang hinigpitan ang hawak sa sirang laruan. At muling bumulwak ang kanyang luha. Maya-maya'y dumaan ang isang pulang jeepney na puno ng pasahero. Isa sa kanila'y isang estudyante na nagtatakang tumingin sa bata. Parang nakilala niya ito. Parang nakita na niya ang batang ito sa eskinita kahapon. Kasama ang isang lalaking lasing na sumisigaw ng hindi maintindihang salita. Biglang lumapit ang isang lalaki mula sa kabilang kanto. Madungis, amoy alak, at galit ang mga mata. "Hoy! Ikaw," sigaw niya habang itinuro ang batang umiiyak. Napapitlag ang bata at napahigpit ng yakap sa sirang laruan. Natahimik ang paligid. Ang matandang nagtitinda ng saging ay hindi makagalaw. Ang mga taong nakamasid ay nag-atubili. May kaba, may tanong, may lihim na hindi alam kung sasabihin. Lumapit ang lalaki, habang ang batang lalaki ay dahan-dahang umatras, hanggang sa umabot siya sa mismong gitna ng daan, kung saan ang mga sasakyan ay padagsa-dagsa at walang tigil. Napatigil ang lahat. Isang sigaw ng busina ang umalingawngaw. Sa gitna ng ingay, ang mata ng bata ay nagtagpo sa mata ng matandang babae sa gilid ng kalsada. Doon, may bakas ng isang lihim na hindi pa nabubunyag. Ang hangin ay biglang lumamig nang maramdaman ng lahat ang tensyon sa kalsada. Ang busina'y sunod-sunod, tila mga sigaw na naghahabol sa oras. Ang batang lalaki ay nakatayo pa rin, nanginginig, hawak-hawak ang sirang laruan na parang kalasag laban sa buong mundo. "Lumapit ka rito." Ang boses ng lalaking amoy alak ay mas lumakas. Malalim, basag, at puno ng galit. Ang bawat hakbang niya'y mabigat, parang may dalang bagyo. Habang ang bata na may unti-unting napapaatras, halos matisod sa sementadong daan. "Anak, huwag ka riyan." Ang sigaw ng isang babaeng pasahero mula sa jeepney. Ngunit natigil siya nang makita ang matandang tindera ng saging, sapagkat nakatitig ito sa bata. Hindi na lamang ng awa ang nasa kanyang mga mata, kundi isang bagay na tila ba kilala niya ang kasaysayan ng batang umiiyak. Napapikit ang bata saglit. Sumisiksik ang alaala sa kanyang isipan. Isang maliit na kubo sa gilid ng ilog. Isang babae na nakayakap sa kanya noong gabi. At ang lalaking ito, ang parehong boses, na sumisigaw at sumasakit sa bawat alon ng alaala. "Anak ko yan," bulalas ng lalaki, habang itinuro ang bata. "Walang may pakialam sa inyo. Ibabalik ko siya sa akin, ngayon din." Ngunit sa mga mata ng bata, walang yakap ng isang ama, kundi takot na paulit-ulit na bumabalik. Takot sa sinturon na sumasabit sa dingding. Takot sa bote ng alak na laging basag sa sahig. Takot sa gabi kung saan ang iyak niya ay walang nakakarinig. Lumapit pa ang lalaki. At sa bawat hakbang niya, tila bagat umaatras din ang buong paligid. Hanggang sa marinig ang biglaang pagputok ng bote sa gilid. Nagulat ang lahat. Ang matandang tindera ng saging ang nakabasag ng bote. Ngunit hindi yon aksidente. Matatag ang kanyang titig sa lalaki. At marahan siyang nagsalita, mababa ngunit malinaw. "Hindi mo siya dapat kunin." Nagkatinginan ang mga tao. Ang ilan ay napabulong. Bakit ganon ang pananalita ng matanda? Ano ang alam niya? "Matanda, huwag kang makialam." Sigaw ng lalaki habang lumapit pa. Ngunit ang tindera ay hindi gumalaw. Kahit ang mga saging niya ay nagkanatapon na sa kalsada. Hindi niya inintindi, sapagkat ang tingin niya ay nakatuon lamang sa batang umiiyak. "Hindi mo siya anak." Tumigil ang lahat. Maging ang hangin ay parang naputol. Ang mga mata ng bata'y nanlaki. Parang biglang may apoy na nagliwanag sa gitna ng dilim. Ang lalaki na may natigilan. Ngunit agad din siyang ngumisi ng pilit. "Anong pinagsasabi mo, matanda? Siya ang anak ko. Nakita ng lahat, ako ang palagi niyang kasama." Ngunit ang tinig ng matanda'y hindi na nanginginig. Tila ba biglang lumakas, nagmula sa ugat ng kaniyang pagkatao. "Nakita ko ang lahat. Alam ko kung paano mo siya kinuha. Alam ko kung kanino talaga siya nanggaling." Biglang may kumurap na alaala sa isip ng bata. Isang babaeng nakangiti. May suot na pulang bestida. May tinig na humahaplos, "Anak, huwag kang matakot." At sa gilid ng alaala, isang matandang mukha, ang parehong tindera na nasa harapan niya ngayon. "Nanay," mahina niyang usal, halos hindi marinig ng iba. Pero narinig yon ng matanda. At ang mga mata niya ay nagdilim ng luha na hindi niya pinakawalan. Nagngitngit ang lalaki. Lumapit pa ng mas mabilis. Sinubukang sunggaban ang bata. Ngunit ang tricycle driver ay biglang humarang. Hawak ang katawan ng bata.
Pilit siyang inilalayo. "Hoy! Tama na yan. Bata yan, huwag mong hawakan." Nagalit lalo ang lalaki, itinulak niya ang driver. Pero hindi na nakatiis ang ibang nakamasid. Ang estudyanteng nasa jeepney ay bumaba. Sinundan ng dalawa pang lalaki mula sa tindahan. Parang sabay-sabay silang kumilos. Hinarangan ang daan upang hindi makalapit ang amoy alak na lalaki. Nagmumura ang lalaki. Nagpupumilit. Ngunit unti-unti siyang napalibutan ng mga tao. At sa bawat sigaw niya ay lalong lumalabas ang katotohanang itinatago. Wala siyang malasakit, wala siyang pag-aaruga. Puro lamang galit at pag-angking. Samantala, ang bata ay yakap ng matandang tindera. Malamig ang kanyang kamay. Ngunit doon niya naramdaman ang init ng isang tahanan. Ang yakap na hindi niya naramdaman sa loob ng kanilang maliit na barong-barong. Ang yakap na may kasamang lihim na tanong. Sino ba talaga siya? Kanino ba talaga siya? At habang nagkakagulo sa paligid, isang motor na may sakay na dalawang pulis ang dumating. Naghiyawan ang mga tao, may nagpalakpakan, may nagsabi ng buti na lang. At agad nilang nilapitan ang lalaking amoy alak. Pinigilan, pinosasan, kahit pa ito'y nagpupumiglas at nagmumura. Ngunit bago siya tuluyang isinakay sa motor, sumigaw siya ng isang bagay na kumirot sa lahat ng nakarinig. "Kung hindi dahil sa akin, matagal na siyang wala. Wala siyang halaga. Walang gustong kumupkop sa kanya." Natahimik ang lahat. Ang mga pulis ay hindi makatingin sa bata. Ang estudyante ay napakuyom ng kamao. At ang matandang tindera ay napapikit, mariing pinigilan ang luha. Ngunit ang bata, nakatayo lang. Hawak pa rin ang sirang laruan. Nakatingin sa papalayong lalaki na tila ba may dala pa ring tanong na hindi niya masagot. Ang tinig ng lalaki na nanatili sa kanyang isipan. Ang salitang "wala kang halaga" ay parang sugat na muling bumukas. Ngunit sa kabilang banda, ang yakap ng matanda at ang mga mata ng mga taong pumrotekta sa kanya ay tila ba nagsasabing hindi siya nag-iisa. Ang mga pulis ay nagtanong. Ang mga tao'y nag-usap-usap. At ang estudyante ay lumapit sa matanda. "Nay, ano po ba talaga ang alam ninyo?" Ngunit bago makasagot ang matanda, tumulo ang isang luha mula sa mata ng bata. At sa kanyang dibdib, bumilis ang tibok ng puso. Sapagkat sa kabila ng lahat ng sigawan, gulo, at lihim na hindi pa nabubunyag, narinig niya, sa pinakamalalim ng kanyang alaala, ang boses ng isang babae na nagsasabing, "Anak, kapag dumating ang araw, may maghahanap sa iyo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa." At doon siya napahawak sa braso ng matandang tindera. Parang may hinuha, parang may koneksyon na hindi niya lubos maintindihan. Habang ang mga tao'y nagkakagulo, habang ang mga tanong ay hindi pa nasasagot, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga gusali, ang batang umiiyak sa gitna ng daan ay nakatitig lamang sa matanda. Hinihintay ang sagot na maaring magbago ng lahat ng paligid, ay unti-unting kumalma matapos ilayo ng mga pulis ang lalaking nagwawala. Ang mga tao'y nagsimula ng bumalik sa kani-kanilang ginagawa. Ngunit nanatiling nakapako ang mata ng lahat sa batang lalaki at sa matandang tindera. Tila ba may hindi pa tapos na kwento, may hindi pa nahahayag na katotohanan. Lumuhod ang matanda sa harap ng bata. Tinanggal ang pawis at luha sa kanyang pisngi gamit ang magaspang ngunit banayad na kamay. "Anak," mahina niyang bulong. Ang tinig ay basag, ngunit puno ng yakap na matagal nang nawala. "Kilalang kilala ko ang mata mo," patuloy ng matanda. "Hindi ako nagkakamali, ikaw ang batang matagal ko nang hinahanap." Napatigil ang lahat. Ang estudyante ay napaawang ang labi. Ang tricycle driver ay natigilan. Kahit ang mga pulis na kanina'y abala ay napalingon muli. Sapagkat sa sinabi ng matanda, may bigat na parang bumiyak sa hangin. Ang bata'y napakurap, halos hindi maintindihan ang narinig. "Hinahanap ako." Ang tinig niya'y mahina, nanginginig, ngunit may halong pag-asa. Umango ang matanda, sabay pigil ng luha sa gilid ng kanyang mata. "May nanay ka, may tahanan ka, pero nawala ka sa amin noon." Napatingala siya sa langit, tila nagbibilang ng mga taon. "At mula noon, araw-araw kitang ipinagdasal, anak." Ang bata'y napayakap sa matanda. Mahigpit, puno ng pighati at takot na ngayon ay napalitan ng init. Ang sirang laruan sa kanyang kamay ay nahulog sa semento, gumulong palayo. Ngunit hindi na niya iyon hinabol, sapagkat sa unang pagkakataon, may kamay na humahawak sa kanya na hindi nakakasakit. Ang estudyante ay napaluha, mahina niyang bulong. Parang tadhana talaga ang naglapit sa kanila. Ngunit sa tabi, isa sa mga pulis ang lumapit. Maingat ang kanyang tono, mahinahon ang kanyang pananalita. "Nay, kung totoo pong may kaugnayan kayo sa bata, kailangan nating malaman ang buong kwento. Kailangang malinaw bago namin siya tuluyang ilayo sa lalaki kanina." Umango ang matanda, ngunit hindi binitiwan ang pagkakayakap sa bata. "Handa akong sabihin ang lahat. Basta't hayaan ninyo muna siyang huminga, hayaan ninyo siyang maramdaman na ligtas siya ngayon." Ang bata'y nakapikit, nakadikit ang mukha sa balikat ng matanda. At sa kanyang isip, unti-unting naglalaro ang mga alaala. Hindi man malinaw, ngunit may bakas ng mga sandali. Isang laruan na bago pa noon. Isang tinig na kumakanta bago siya matulog. At isang halakhak na matagal na niyang hindi naririnig. Unti-unting nababalot ng liwanag ang dilim na matagal niyang kinasanayan. At sa unang pagkakataon, hindi na siya umiiyak sa gitna ng daan, kundi nakayakap sa taong maaring magpabago ng lahat. Habang ang araw ay tuluyang lumulubog sa likod ng mga poste ng kuryente, at ang mga anino ng mga taong nakasaksi humahaba sa kalsada. Ang hangin ay tila ba may dalang bagong simula. Ngunit sa mga mata ng bata, may tanong pa ring hindi mawala. Sino nga ba ang tunay niyang ina? At bakit siya napahiwalay sa tahanang iyon? Habang hawak ng matanda ang kanyang kamay, mahigpit at hindi bibitaw.
Ang tanong na iyon ay nananatiling nakabitin sa hangin. At ang lahat ng nakamasid ay nakikiramdam sa susunod na sasabihin ng matanda, kung saan maaring mabunyag ang lihim na matagal nang itinago ng panahon. Sa katahimikan ng dapithapon, nagsimulang magsalita ang matanda. Mahina ngunit malinaw, bawat salita'y may bigat na parang dumaan sa maraming taon ng paghihintay. Ang nanay mo, anak, siya ang aking sariling anak. Ikaw ang apo ko. Nang marinig ito ng bata, bigla siyang napatingin sa mukha ng matanda. May gulat, may luha, at unti-unting sumisibol na ngiti. Lola, mahina niyang sabi. At doon, muling bumuhos ang luha, hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa kagalakan na hindi niya akalaing darating. Nagyakap silang mahigpit, at ang mga taong nakasaksi napalitan ng mga ngiti at bulong ng pag-asa. Ang estudyante ay nagpalakpak ng marahan. Ang tricycle driver ay napailing habang pinupunasan ang mata na tila ba siya rin ay nadadala. Lumapit ang pulis at sa mas mahinahong tono'y sinabi, "Nay, tutulungan namin kayong ayusin ang lahat. Ngayon, ligtas na siya. Hindi na siya babalik pa sa kamay ng taong iyon." Umango ang matanda at muli niyang hinaplos ang buhok ng bata. "Hindi na kita iwan, apo. Simula ngayon, may tahanan ka na. Hindi ka na muling iyak mag-isa sa gitna ng daan." Ang bata'y napangiti sa gitna ng luha. At sa kanyang maliit na palad, mahigpit niyang hinawakan ang kamay ng matanda. Parang sinisiguro na hindi na ito mawawala pa. Habang bumabalot ang dilim at nagsisindi ang mga ilaw sa kalsada, dahan-dahang naglakad ang maglola, magkahawak kamay. Palayo sa lugar na minsan ay naging saksi sa kanyang pagluha. Patungo sa bagong simula na may kasamang pag-asa. At sa bawat yapak ng bata, ang dating daan ng luha ay napalitan ng daan ng paghilom. Isang paalala sa lahat ng nakakita, na kahit gaano kasaklap ang nakaraan, darating at darating ang araw ng liwanag, kapag may nagmamahal at handang sumalo sa bawat pagluha.